Yan.
Ito nga pala yung ginagawa ko sa loob.
Lumakas na ang ulan. Buti na lang may bubong kami. Ayan guys, oh, ang lakas ng ulan. Buti, buti na lahat may bubong. Kaya makakapagpalitada kami. Ayan guys, yung aming ginagawa. Habang walang laot, dito muna. Construction muna. Ayan, nanganganto yung kasama ko. Nga pala yung kabuuan, oh. May taas yan. Kahoy nga lang. Ayun, sama ng panahon.
Kahoy nga lang kasi.
Hmm, yun namang labor namin na masipag, ayun. Nagkukutkot ng laglag na simento.
Pagpadating si Kuya Tote, sabi mo, ito nga pala yung bus namin, dalawa.
Ito yung aking gagawin. Manganganto ako ng pinto ng C R, kaya, kaya lang titibagin ko pa. Ayan, may guhit na.
<laughs> Artista na tayo.
Ayan. So, baka gusto nyo magpagawa sa amin ng bahay. Karpintero, mason, available po kami.
L Peter.
Tile sitter, ayan. Gagawa din kami. Hindi ko nga lang na-video kanina at wala akong taga-video ay. Tinatamad yung labor namin, nahihiya. So, yun lang guys. Maraming salamat.
Narinig ka na naman ni Kamadi.